Bawal na yung cake na may icing. <laughs>
What's up mga ka-access? Isang good news ang ibinahagi ni Vice Ganda sa kanyang I G Live kagabi. Wagi kasi bilang Best Asian Original Game Show ang Everybody Sing sa Content Asia Awards na ginanap sa Thailand. Super happy ni Vice Ganda sa sunod-sunod na blessings na muling bumabagsak sa kanya matapos ang sunod-sunod na banat ng mga batikos sa kanya na recently nga ay ang issues with M T R C B.
Recently, syempre alam ko naman, napapansin niyo naman dun, I have not been, basta, ayun, basta ngayon, winning moment, winning moment, winning moment, sunod-sunod na winning moment.
Super cute naman ang moments niya with Ion Perez. Sa lambingan at kulitan ng dalawa, kapansin-pansin na nag-aalala si Ion Perez at iniisip kung pwede ba ang lambingang ito sa I G. Hindi rin maiwasang mabanggit ang cake incident bilang biruan ng mag-asawa. Mukhang ingat na ingat na ang dalawa na muling maabash sa kanilang mga kilos.
Design is very consistent. Ah! Oh my God, babe! Nagulat ako sa'yo.
Siyempre naman yung
Babe! Where are you? Wow, English speaking kami rito sa bahay. What are you eating?
some ano, some meat, then vegetable.
Oh, di ba? Some meat and some vegetable. Huwag lolo-loko. Ayan lang ang kinakain niya. Oh, di ba? Wala pong lasa yan. Yung mga kinakain niya. Kaya naman sexy-sexy na sa ako.
Kain, kain po tayo, madam people.
In English.
Tara, kain tayo. <laughs> Kain ka.
Ang saya ko, babe.
Yes, babe. I'm so proud.
I'm very happy.
Ayan.
God is so good, no?
Pwede ba to sa I G? Baka hindi pwedeng ganito. <laughs> Alam mo naman. <laughs>
Wala silang.
Simula po ngayon, may papatupad kaming rules din sa bahay. Bawal, bawal na yung cake na may icing. <laughs>
Kaya yung donut kanina, pinatigas ko, di ba? Para walang icing na tumutulo. Mm, so happy.
Mm.
Oh, ayan. Dapat ang kinakain mo ganyan, may carrots para orange. Para, salamat Shopee! <laughs> So, yun, pinagpawisan ako, pati panty ko basang-basa sa pawis na na-stress ako in a very good way.
Ano po ang masasabi niyo sa recent development sa ViceIon? Ilagay lamang sa comment section ang inyong opinion. For more of showbiz updates, just subscribe to Showbiz Entertainment Access.